Yo, what's up mga idol? Kumusta po kayo mga idol? Mamingwit ako ngayon mga idol, kasama ko yung pamangkin ng misis ko. Sasama siya sa akin. So gusto niya daw laging sumama sa akin mga idol. Kaya mula ngayon mga idol, kung gusto niya, pasasamahin ko na siya. Siyempre, pagka mayroon konting sahod, share din ko sa kanya. Share din, magbibigay din ako sa kanya. Tapos, mahilig din kasi yan sa ano, mga isda sa tubig tabang ba, no? Kaya wala din siyang trabaho ngayon, kaya yun, sama siya sa akin. Medyo di na boring yung lakad ko lagi. So yun, kita-kits tayo mga idol. Bali, hanap muna kami kung saan kami ano, hanap kami ng spot ba kung saan maganda. Tapos ang malas ngayon kasi yung pain namin, di ako nakaluto ng pain. Tapos may konti lang kaming bulati. Bulati lang muna gagamitin namin mga idol para ano, para sa dalag ba or hito talaga or dalag talaga ba, no. So yun, kita-kits tayo dun mga idol. Ayun mga idol, dito tayo mamingwit. Grabe, napaka ano. Bali, ang gagawin namin mga idol, ano. Bali, may apat akong ginawang kawil kanina sa bahay. Yung itaan lang namin ba. Pero mamingwit kami tapos magtaan muna kami. Bali apat lang, baka makahuli ng dalag. Yung iiwan lang ba, alam na yun ng iba. Kawil kung tawagin sa iba. No, bulati lang yung ano namin, ipapain mga idol. Tapos diyan namin ilalagay sa ilalim mga idol. Pakita mo sa kanila yung ilalim. Diyan. Tapos balikan namin mamaya pagkatapos namin mamingwit. Doon kami mamingwit sa kabila. Siguro mga doon siguro. Dito lagi ito lang giingon ta kana diha kanang naay pundo ba. Ito ba? Kay naa ko no atbang kuno sa idol sakit. Diha lagi to. Murag pangpang. So diyan kami mga mamingwit mamaya mga idol. So tataan ko muna to, lagyan ko ng pain. Tapos marami kaming ano mga idol, mga bulati, malalaki pa. Eh, naputol. <laughs> Ayan oh. Ito yung ilalagay namin para sa kawil mga idol. Sa taan ba? Yan. Apat, apat to. Baka swertihin mamaya, di ba? Bayabas ta. Oh, maraming hinog oh, bayabas.
Dire ra guro nito ano.
Hmm.
Dire ko na isagbot-sagbot no.
Hmm.
Ano ba? Ayan, lagyan natin dito ng isa mga idol, dito sa may medyo may sanga ng ano, patay na kahoy ba. Baka sortihin ito dito. Mamaya. Yan na yan oh. Ha? Ayan. Mura magdigamay rang wat kita. Aga na putol.
Gamay.
Mura magdigamay na daghan ta no.
Ok ok nang kaniro.
Nagvideo ka?
Ipos.
Ayaw ra. Pakita na lang ni nila paano na to gibutang ang wati. Ayan mga idol oh. Ginaganyan ko mga idol kasi mahaba yung bulate. Yun. Diyan natin ilalagay sa may ano, may ay tawag, danluga eh. <laughs> Ay, dito na lang. Ayan, danlog. <laughs> Asa ning duha dito?
Hmm.
Ha?
Daras ko kilid. May kilid-kilid.
Doon na lang. Ah, ilapit lang natin, diyan pa rin.
Hmm.
Nagsama nyo kasi mahirap yung daan. Oh.
Mabaw man ba? Mabaw.
Tinggal lang mabaw.
Dito na lang din. Yan isa. Yan, may taan ganito oh. Isa, dalawa, tatlo na. Isa na lang mga idol. Diyan ko na lang ilagay yung isa. Uy, mga amang lagi. Diyan ka lang. Ayan mga idol. Uy, hugaw na.
Man.
Ayan mga idol. Bali apat yung nalagay namin dyan. Balikan namin yan pagkatapos namin mamingwit doon sa kabila. No? Sana swertihin yan mga idol. Ang laki ng mga bulate.
Ito na.
So kita-kits tayo doon. Kita-kits tayo doon mga idol sa spot kung saan kami mamingwit. Balikan natin to mamaya. Ayun mga idol, nandito na kami sa spot kung saan kami mamingwit, no. Sana swertihin yung kawil na iniwan namin doon mga idol. Ayan, no. Ayan, dyan kami mga idol, oh. Medyo nasa baba yung tubig. Yan, napakainit mga idol. Walang kaming ka ano-ano dito. Pero subukan namin dito mga idol. Set up lang muna kami. Grabe napakainit mga idol. Sus, may Ginoo mga idol. Yung tabon. Ayan. Kawawa yung cellphone. Ay. Ayan.
Mga idol, grabe, halos isang oras na kami dito. Wala <laughs> kaming huli. Lilipat kami mga idol doon. Hihanap lang kami ng area na ano, hindi mainit. No? Isang oras na. Lipat kami. Ayan mga idol, dito kami sa ano, lumipat kami dito. Buti dito, malilim ba? Landong oh. Ayan mga idol oh. Ayan. Ha, grabe, init doon. Tapos okay lang sana pagka maraming ano ba, walang ano, hindi ginagalaw yung mga pain. Tapos may Ginoo. Ha, sana meron dito. Uy. Grabe. Dari ka tao dapit. Makita ka. Yeah. Ayan mga idol, dito lang kami mga idol. Eh, doon sabi, paliw. Atong tita. Ayan, ito lang. Siya nga sawat tidak kurban tayo no. Naiwan ko.
Gagmay na.
Ayun na. Kaon gulo mo sa wate. Gidagan.
3 days later.
Yun mga idol. Bali 3 oras na kami dito. Kahit isa. Wala pa kaming huli. Kahit maliit mga idol, wala. Sus, may Ginoo. Napaka malas namin ngayon. Iwan ko siguro itong kasama ko yung malas <laughs> mga idol. Bali, ano na lang mga idol. Oh, hapon na. Kita nyo naman mga idol, hapon na. Tapos, ayan oh, hapon na talaga mga idol. Oh, ayan. Halos mawala na yung araw. Tapos, puntahan na lang namin yun. Last na yung ano mga idol, pagka walang huli, walang upload. Pagka na-upload ko to mga idol, ibig sabihin may huli yung taan namin doon na 3 piraso. Baka lang. Maliit or malaki man, i-upload ko talaga mga idol. Sayang yung oras at araw namin ngayon eh. No? Unang balik ko sa fishing kasi to. Nako, malas ko. Siguro nga itong kasama ko mga idol, ayan oh. Ayan oh. Ayan, tumatawa.
<laughs> Siya siguro yung malas mga idol. So yun, paano yun mga idol? Ligpit muna kami tapos puntahan namin yung ano, nasa likod kasi, sa unahan pa ba yung taan namin. Sana meron yun, no? Makikita nyo naman. Sige mga idol. So yun mga idol, puntahan namin yung taan namin. Sana meron. May videographer na ako ngayon mga idol. <laughs> Hindi kasi ano, kasi wala daw siyang trabaho eh, kaya sama mo na siya sa atin. Andun yung paa namin mga idol. Yan o, hapon na oh. Palapit mo dito para ano. Ayan <laughs> mga idol, oh. Hapon na. Sana may huli yan. Asa din nato ito gibutang ta?
Hmm.
Diri no. Diri ba to dito? Diri. Diri ba to?
Mm.
Ay, dara oh. Dali. Tagi. Diri na lang.
So.
Ano man akong videographer oy.
<laughs> Mura maglisod ni nga ning ang gunitan.
Yan, parang wala naman. Ay. Yun, wala mga idol. Wala tayong upload. <laughs> Ay, sus, may ginoo. Yan lang muna. O baka matapakan mo. Uy, hawan ta oh. Oh, turo, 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 oh, turo, oh. Pakita di.
Kita.
Buinas. Na. May na lang na, may usa. Oh, ay kuan. Mga idol, may isa kami. Yan. Okay na siya. Hindi siya malaki pero okay na siya. Ayan. Patay na. Ayan, namatay na mga idol oh. Ayan oh.
Patay na ba? Yan ano siya siguro sa ano dyan oh, sa kahoy ba? Buhay pa, buhay pa siya. Parang patay na mga idol. Okay na to oh. Dapat bang i-upload ko to? Upload natin to kahit bahala na. Ay. Tatlo na to no?
Hmm.
Patay na to. Oh, buhay pa oh. Sa 3 oras namatay siya mga idol. Medyo naano siya siguro siya sa ano. Ah, damo ba? Yung isa dito, sana yung isa? Di ba apat to?
Oh.
Sana yung isa? Hmm? Di ba dito ko nilagay? Asa na ba ito? Kita. Nanda siguro.
Hindi na, hindi naman.
Di ba diri man to? Asa di man ta. <laughs> Nadata.
Dito na.
Wa na diri eh. Murag diri na ko gibutang kanumdum ka nag-ingon ko nga kuan nga naay diri nato ibutang kay Kahoy.
Nay kahoy.
Yun na yan oh. Ha?
Hmm.
Ayan mga idol, nawala yung isa namin dito oh, nilagay. Siguro nakahuli din yun, no? Tapos nadala ba? Kasi hindi siguro masyadong na ano, na ugsok, ano tawag ba dun eh. Basta yun mga idol nga, nadala siguro. Apat kasi yun, apat. Dito ko nilagay kanina oh. Hayaan mo na yan. Tapos may isa tayo. Ayun mga idol, nakaisa kami. Siguro kung nandyan pa yun, sigurado may huli talaga yun. Kasi nawala eh, nawala siya talaga. Pero okay na yan mga idol, isa. Medyo buhay pa naman, di siya patay, buhay pa. Mga 3 oras at kalahati siguro oras mga idol. Kasi namingwit kami, sabi walang huli. Pero yan oh, may isa. Okay na to. Ha? Naugsok man lagi na. Eh, video sa ko tao. Ayun mga idol, ang kamot mo.
Yeah.
Ayun mga idol, bali na ano yung ano, yung nawala ba? Nakita niya. Ayan oh. Siguro may huli yan mga idol. Ay, na ako. Naadod na.
Idol, awan akong awan.
Ha?
Ito mga idol.
Ayan. Ayan mga idol, oh. Nakahuli yung nawala mga idol. Binalikan ko, tinawag niya ako mga idol nga ano.
Ito idol.
Dali.
Akin na ito.
Dali dito, dito agi.
Hindi ko to ibibigay sa inyo mga idol.
<laughs> Ayaw niya ibigay sa amin mga idol. <laughs> Ah. Palantaw lang.
Padong na mamatay.
Palantaw lang. Namatay ganitong usa diri oh. Namatay yung isa mga idol. Ay, hindi, hindi, medyo buhay pa siya kaso hindi na siya ano.
Dugo eh.
Ayan mga idol, oh, malaki mga idol. Sayang mo nakawala pa oh. Diyan, diyan galing kanina. Sus, may Ginoo. Sayang mga idol. Ha? Klika, puntahan natin siya mga idol. Pwede videohan natin dito. Dong, videohan natin. Dire ba? Ayan mga idol, oh. I-zoom, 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 i-zoom. Ma-zoom? 995 95.
Kira kira.
Okay na, sige, i-zoom.
Tuplok.
Oh, tuplok ka. Gituplok ka. Yan. Yan mga idol, oh. Katura 5 na sa kutob. Ayan mga idol. Malaki. Malaki mga idol. Okay na. Tara nga video. Ana ba? Ana siya isentro. Ayan. Punta natin siya doon mga idol. Nasangit no? Sus, ayaw niyang ibigay sa amin mga idol. <laughs> Sa kanya na daw. Ha? Sayang oh, laki oh. Tara, punta natin pa. Saan pa ko na adog lagi.
Hindi man na yugmo.
Diha lagi kana ba naay po ay kanang naisa nga bro kana.
Oh, yan na abot mo dito.
Nakabuhi lagi naibot lagi di ay dako dai bro. Dako dai ta oh. Dako.
Malaki ba?
Dali be, pakita be.
Di na lagi awan na.
Dako ate.
Oh. Mga dako na na, dako na na adong eh. Dako na na. Be. Ayan mga idol, oh, ang laki, sayang ayaw niyang ibigay sa amin, sa kanya na daw yan. Sus, may Ginoo. Be.
Ayan. Ayan mga idol oh. Okay na din oh. Ito yung kawil namin mga idol na nawala. Tapos kanina pag uwi namin, sabi ko sa kanila nga ano na nawala yung ano, yung kawil ba. Sa nga andyan lang daw. Kasi ito mga idol, siya mga idol, bali ano na siya, bali mangingisda din talaga ba. Alam niya kung baka pag nakawala yung ano, malalaman pala kasi yung ilalim ba mag bula-bula <laughs> ang tawag doon.
Kulo-kulo.
Oo, kulo-kulo. Ayun mga idol oh. Sabi niya, ano daw, andyan lang yan. Ako ha, pagka nakita ko, akin na ha. Yun, pag pinuntahan niya, tapos meron, nakita niya, tinawag niya muna kami bago para mabidyohan daw. Pero sabi niya, hindi niya bibigay sa amin. Okay lang mga idol, di ba? Okay lang. Pero, ayan, pakita ko sa inyo mga idol, nakadalawa kami ngayon. Sa pangangawil lang, taan ba kung tawagin. Apat lang pero nakadalawa no, siyempre. Pamimingwit namin kanina, wala talaga. Zero, bukya, kahit isa, kahit maliliit, wala, wala. Ito lang mga idol. Oh. Kaya pala, oh, 'di ba? Sabi ko sa iyo, ta.
Nakakuha no.
Woo! Uwi na daw. Eh. Picture.
Oh.
Ah! <laughs> So yun, maraming salamat sa inyo mga idol. Paalam na ko kanina pero sayang eh, pakita ko sa inyo. Kasi amin talaga to eh. <laughs> Amin talaga to pero napag-usapan na namin na hindi sa kanya na daw eh. Kailangan yan mga idol, pero masama dito. <laughs> Ah, ha?
Lubat. Lubat.
Lubat na?
Masama dito.
So, lubat na daw mga idol, sabi ng videographer ko ah.
Iye, nabalik gyud.
<laughs> Salamat mga idol.
Ay ay.
Paalam, bye-bye. See you next fishing namin.